And dito naman sila sa paggagawa ng mga solar lights by Sisi Maymay Flores. Tinaasan na namin yung mga street light guys. Ay mo, ang haba na niyan. Siguro mga sa fifteen feet. fifteen feet yan, Bono. Sa mga fifteen feet yan. Oh, ayun sila. Nag-acting-acting na naman ng mga buang, oh. Sa taas sa likod, oh. Jay Jay. Tinanggal na namin lahat ng mga na tinanggal namin lahat ng mga lights guys kasi ililipat namin siya kung saan banda na mal- madilim kasi lumaki na kasi mga kahoy eh, natatabunan na lahat yung mga yung mga lights. So kailangan namin siyang taasan tapos ilalagay kung saan talaga yung medyo mas madilim. So one, two, three, four, may lima pa doon. one, two, three, ah, apat, walo. Walo pala to ng mga lights. At nagpapadamo na naman ako dito. Naghabang nagdidilig ako guys, nilagyan ko pala yun yung arenola ko. Yung arenola ko, nilagyan ko ng tubig, hindi, para hindi siya concentrated na ihi talaga. So ilagyan ko siya ng tubig, tapos dinilig ko sa mga um, bougainvillea. Ito naman si parang William at si Maring Diday. Sila naman ay nagdadamo dito kasi makapal na yung damo dito. So hindi na emphasize yung ating mga flowering chervanes. Bakit kayo siya nag, ano, naglumbay-lumbay yung mga ano natin? Nalulumbay sila. Ang tawag nito, na, nalukot ba? So, kailangan yata sila ng ano, nagdilig na ako. Ang ganda na na ng ano, tawag nito, colors niya pag na kumapal na siya. So kailangan tanggalan ng tanggalan ng mga dahon. Ayan, ang kapal na rin ng water lilies. So, na-install na rin nila yung mga tag nito, um, wires. Pero wala pa siyang mga ano, puro mga receptacle pa guys. Wala pa siyang mga ilaw na bulbs. Kasi kakarating lang ni Donna. Actually, kay Donna tong cellphone na gamit na to. Ayan ang mga bulbs para sa ating lights, camera, action. Ayan. This is thirteen years, ay three watt.
Three watts.
three watts po siya guys. So tinesting to lahat.
Oh.
Galing siya ng Gaisano. So nilagay pala, dito pala nilagay, nilagay oh. Hindi doon sa dulo kasi nung nilagay namin dyan, lumaki yung mga mga pine trees namin. Humaba din yun, tumaas din siya. So meron na hanggang doon sa A-house one. Hanggang dito, hanggang dito, hanggang dito, hanggang dito. Tapos tag two meters yung ano niya, layo niya guys, para hindi masyadong maliwanag naman na sobrang liwanag. Meron lang siyang mga barn lights effect. So nilagay nila dito, dito, paikot doon. Para mamayang gabi, ititesting natin siya kung ano ang color o ano ang liwanag. Kasi yung dati namin ginawa is andito. Nilagay siya dito. So dito lang yan siya pang, to, pang Ano sa pag may event lang itong lights na to. So yung, yung ilaw na yun is ang pang araw-araw naman pag may maraming guest. Pero pag walang guest, pinapatay namin siya para walang masyadong gastos sa kuryente. So yun. Ilala- naggagawa pa sila dito. After nyan, ilalagay na nila yung mga ilaw. At gumagawa pala sila ni Bimbo dito ng series light. Para dito, galing dun sa waiting area, papunta dito, papunta dito, paikot doon, lahat-lahat. Kasi ang ginawa namin dito ay nakalagay na doon sa reception or sa event hall. So ngayon napagawa ako para isang saksakan lang, magka ano na sila lahat. Isang saksakan lang tapos ilaw na lahat. Paikot din doon, galing doon sa likod ng A-house, paikot doon, paikot doon, paikot doon, hanggang dito. Tapos doon yung saksakan sa waiting area para madali lang bunutin. Kasi minsan pag gabi may naliligo dito, pati doon. So kailangan nila ng ilaw para safe sila. Kasi ang solar lights namin, nandun sa kabila, ililipat pa namin para mas ma-emphasize yung ilaw namin dito. Kasi yan, ililipat yan para kita lahat. Happy birthday! <laughs> Ano yan, Mang?
Pwede na ni pang It's egg pudding.
Ha?
Egg pudding.
Egg pudding?
Oh, ito na yung final.
Ah, ito na yung before and after. Oh, para siyang egg pie.
Yeah.
Egg pie na walang egg, na walang pie.
Hindi yan matamis masyado ah.
Yan yung luto ni Rhea for today's video.
Sinaktuhan ko lang siya.
Merienda sa mga sugarol. Pod sa man, Ivy, asa naman? Ginoo kadugay ba ana? Gutom na kayo mi. Ngayon nakurat. Hi, Sisi Cake. How was your forehead? <laughs>
Sakit. Masakit ang masakit yung katotohanan.
Nauntog ka na ba sa katotohanan? Ikaw na lang, ikaw na lang nag-uti ni Kuan B.
Ibagaon na ikaw.
Kakain tayo ngayon ng ano guys, kasi ang tagal kasi mag ten minutes kasi eh. Galing ako doon sa ano kasi, sa pagpagawa ng mga kapatid ko ng Hinaguan Boys ng series lights para sa for surroundings.
fifty ka cash. Ako na makuha? Dara.
Ah, what's this?
Lumpiang shawarma.
Huh?
Ha?
Ikaw kay buot-buot pa ka sa lunggang sa shawarma na pud. Sana gumawa ka ng lumpia at gumawa ka ng ah, shawarma kasi siya nila binalot ng lumpia wrapper.
Oo.
Ano sa arte arte lumpia arte.
Ma, ikaw mag
Wala bang lumpiang tae? I love shawarma, but I don't know if what's the taste of the lumpia.
Pwede ba ito lang? fifty lang ka.
Kasi di ba yung shawarma yung anong tawag ng tape, yung ano niya, pambalot niya?
Ikaw wala si Toma may wrap. Pita bread ay parang ano.
Pita bread.
Pita bread ba yan?
Pita, hindi man pita bread yun.
Pita bread.
So kailangan niya ganito.
Oo.
May nakalagay na to na pipino?
Pila mo cash?
Meron.
Kasi I love kasi pipino and sili kasi eh.
Pero hindi yan maanghang ba?
Ay, tura di ay.
Hindi siya mama, ayaw ko na, wala mama.
Paano hindi sa tong cellphone?
Wala, wala man anong hot sauce.
Yeah, ma? Yung, ibalik mo makabalik.
Mara! Kaya mag-picture ko.
Wala lami kasi yung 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 amoy pa lang ng karne tsaka yung lasa ng mix. Wala lami kayo. Mm. For me, this is mm,
ten?
Seven?
Mga nine point nine.
Asa na yung point one?
Hmm?
Asa na yung point one?
Yung point one siguro kasi ano, medyo oily siya. I don't like oily food kasi yung skin ko kasi fair skin, so masisira siya sa mga <laughs> oily food. Ay, lamiya ka ani nga sauce. What's this?
Ano, mayonnaise, lemon juice, dayon, pepper o paprika.
Um, for me, nine point nine siya.
nine point nine.
Yay, thank you, bye.
May kayo. Ay, meron ka. Tapos na Rhea?
Ano mo daw yan?
Ikaw na.
Ay, Rhea naman.
Ate
Tikman natin. Mm.
Kasi ikaw wala sa red perkas.
I love shawarma kasi eh.
Kaya ako ba yung tigya? Si G. Pag nabuang. Patalaw ko
<coughs>
Sarap.
Hmm, di ba? Di ba? Layo ra kay Chapsoy.
Shawarma.
Layo ra sa kay Chapsoy. <laughs> Anong feeling mo?
For me ha, di, hindi talaga ako mahilig sa... <laughs> Kuan siya.
May kayo.
Lami siya, mura siya og kuan kanang
Thank you.
Kuan siya nga shawarma, beef shawarma. Mm.
Ano ba siya? Chicken ba siya, babe?
Uy, ang pork. Ay sana ingani lang mo kay tungod sa inyong kagutom.
Masarap siya ha, yung sauce.
Ulam siya kasi.
Oh, masarap siya, in fairness malasa.
Thank you.
Ah, wala. Di ba
Wala pa ka na, hindi mo natitikman eh.
For me, ano siya? Toge.
Ha?
<laughs> Toge.
Okay. Okay, si Rhea naman, si Rhea, si Rhea, si Rhea. Si Rhea naman, kakain.
Gusto to. For me ha, kayo way for me, kayo way for me.
Ah, rate na ako.
Rate.
ten.
Ako ten, ako Try for me, Rhea, Ako, rate ko.
Ten siya.
Rate ko.
Pila.
nine point
For me, ha?
Ano?
Masarap siya.
Rate, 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 rate.
nine point five.
nine point five. Ikaw, ikaw, Rasaya.
I like the sauce.
nine point eight.
nine point eight. Ikaw, Bateng?
nine point five.
Ikaw.
Ten ako.
ten. Ikaw.
Sobrang sarap kasi.
For me, nasa mga kwan siya, mga nine point eight five.
Ikaw, ikaw.
nine point two.
nine point two. Plastic kayo ka na may camera ba ya? Siyempre, kailangan i-uplift.
Ako ten diretso ay pagduwa.
Supportive talaga kami lahat.
Mga patay gutom. Ikaw, William, kamusta ang pagpasok? Wala pa?
Wala pa.
Wala pa. Ah,
Yung sauce talaga.
Masarap yung sauce.
Nami ang sauce.
Yung klase ng pagkain kasi dapat talaga sausawan ang magpapasarap.
Sige, kasi mo na yung balbas mo. Tagal-tagal na niyan, di pa na Tagal na ba?
Ay, natanggal ko na.
Tagay ko kay.
Dito naman tayo sa dessert naman siya. Kanina kasi parang ulam yun siya. Merienda yun siya pero parang ulam yung kanina eh. Parang yung... Ah!
Yung kanina naman siya is parang ulam siya.
May man.
Ayaw sa pag-inom sa coke kay ma ma-overpower ni sa sakuan.
Uy, dili ko alam nga baso ah.
Dito kayo, ma'am.
Wala kay.
Halika dito, dito kayo.
Ay, wala ko nagpray.
Nag-expect ako na masarap to.
Ha?
Kasi yung itsura niya para siyang ano.
Hindi yan, mas... Pudding lang yan, ma'am.
Anong pudding ka ng bahog-bahog?
Toppings.
Parang siyang, ano,
Ay, pudding.
Ah, di siya mahadi ay?
hindi.
Siya milk lang lang ba cornstarch.
Yes, and egg, tapos, mm.
Hindi ay. Ay, ayoko na. Hindi kasi very, yung ano, yung,
Hindi, itry mo lang. Fluffy.
Smooth.
yung itsura niya ay very eatable. Eatable?
Double.
Itabol. Dapat itabol nga word. Wala man.
Sakable.
<laughs>
Chewy mo lang.
Tsaka ang bango niya. Oh, tingnan mo. Oh. Mm.
Ah! Yawa, inat ka.
Nag-expect ko nga namin ni siya.
Ay, sabi?
Dili siya, sakto lang gid na siya. Mura na siya maha style.
Ala. Be?
Ala, lami kayo. Lami Japon.
Damihan ko, damihan ko. Ay, sa for me ha.
Hindi kami ka, hindi kami ka.
Ano sa loob ba? Hindi, hindi ko mahilig sa matamis pero ulitin ko.
Hindi man niya siya ganun.
Ah!
Nasa mga ano, nine point eight six.
Pinangayo si Kuno.
Ay, lami kayo, lami kayo.
Kay I B eighty-five.
Siya na kaya ha.
Ang pinagkaiba kasi sila ng, ng luto ni Ivy kanina, yung sauce.
Mm.
Mm-mm.
Para sa akin,
Masarap siya ha.
Grabe, kiki mo yun, nagko.
ah, sabi lang. Sa akin, nine point seven.
Ano?
Thank you.
Grabe, lami kayo siya.
Ako nine. Mm-mm.
Sa lahat ng luto ni Rhea, ito yung pinakamasarap.
Huh?
Hala ka, bongga.
Mm.
Cabbage girl ang gusto ko.
Totoo.
Kamera kasi. Grabe, ito yung pinakamasarap.
Empanada. Empanada yung
Ah.
Ayaw ko
pinakasarap.
Ay, hindi.
pinaka-empanada kasi sumo ka ng hindi ko maubos-ubos.
Ah, oo.
Grabe kalami.
Siya hindi matamis.
Ah.
Grabe kalami.
Hindi nakakaumay.
Eksakto lang yung tamis. Hoy, grabe siya kalami. Kaya naman tamis.
Ah!
Ay! Kawa. Uy, ang, ang monkey ba? Bisa lagi kabating.
Ikaw, Jack. Jack, ano, Jack?
Yawa, man ka, uy.
For me, it's it's like ten. ten siya.
Ten. Yay!
Dito siya tamis.
Salamat!
Hindi kayo.
Thank you, Bing.
No?
Bebe, bebe.
Yeah.
Tana ko tiya.
Di ba?
Amoy sayang. For me, ten.
Para sa akin, ten to kay Rhea. Yung kay Ivy naman, nine point nine. Yung chopsuey kanina, tingnan mo hanggang ngayon. Hanggang dinner to niya, di pa rin mauubos. For me, siguro sa ano siya.
Negative five.
Negative, Japon.
Hindi, one point two na.
Ah! Thank you! Kaya kung mag-negative five, ang
Iangat yung chopsuey niya kasi ang dami ko nakain kasi I love broccoli and cauliflower. Ang sarap niya. <laughs> Uy, lami kayo.
Ako gani.
Promise, lami kayo mga pagkaon karon, no?
Salamat, ma'am.
Ubo na to.
Lami ato pagkaon karon.
At may kay pizza, lain kayo pizza mo.
Lami ba yung bitaw tinuod?
Pepper giant salt.
Ayun na. Mura siya kuan sa kuan.
Okay.
Mura siya kasaba cake sa Goldilocks.
Oh, honey.
Mm.
Wow. Thank you.
May tayo.
Pwede naman siya kay, kay Pet Queen naman siya.
May tayo. Ayan na, nilalagay na nila yung mga ilaw dito sa likod ng A-house. Ang taas na, sa taas na. Ikot yan doon. Titingnan natin ito mamayang gabi. And ito na nga, may ilaw na ang mga suga. Ay, may ilaw na mga suga. May ilaw na ang paligid, so mas maliwanag na siya here na area. Mas maliwanag na siya. Ah, bitin pala yung ilaw dyan sa kabila. <clears throat> Umilaw na sila. Eh. Natin dito na area banda. Ayan, may ilaw na siya. Patiara na bo! Ayan ang ilaw. Oh. May ilaw na dito sa ano, maliwanag na dito sa ilog. Huwag may nat... Hala, maliwanag na. Hayag na rin kayo. Ay. Hi. Oh, maliwanag na siya. Dito banda. Hindi pa rin siya tapos. Ano naman dito? Dito lang yung yung agi na ako guys. Kaya dito ako dapat nagbasok guys. Hala, hindi pa rin sila tapos. Ginoo ko overtime, one hundred per hour. Guys, manood kayo ng video namin guys. Kasi pangsahog ko sa kanila. Hala, ayan na, may ilaw na sila. Ilam, oh. Maliwanag na no. Hindi na siya madilim. So paggabi dito, hindi na siya madilim. Pero syempre, papatayin din namin. Ay, wala ginawa mo dito. Wala din na putol di ay. Koko. Wala nag-ilaw dito. Kulang pa rin na di ay. Pero na na, wire dito. Pahinga sa iwan. Ah. Oh, may ilaw na siya dito. Maliwanag na siya. Mas maganda na ang itsura niya. Eh, thank you. May hinagaan boys. Mas maliwanag na dito na area. Sa likod din. Kitang-kita na rin yung view ng C C T V. Tsada. Ito naman yung ilaw niya. Oh, nilagyan nila ng ilaw. Mas maliwanag siya. Pero mas malaki ang kuryente. Kani pati yun ang suga ha. Kanan siya. Okay na siya guys. So thank you so much for watching guys.